Kung ayaw mong masibak kahit anong klaseng trabaho ipagawa sa'yo, sumunod lang, huwag magreklamo, ganon dito sa amin. Bago ko umpisahan ang video natin, magandang araw mga katropa, shout out sa inyong lahat, saan mang panig tayo sa mundo. Dito sa amin kailangan magpakita talaga ng sipag, kahit anong ipapagawa. Kagaya nitong ginawa ko, hindi ko trabaho ito, pero dahil inutos sa akin, sige lang, dapat limang tao ang mag-assemble, dahil may kabigatan at mahahaba, kaso tatlo lang kami. Hiniram ko lang itong isa ko na nakasama, tagalinis ito siya ng market, kulang sa tao, at sobra ang trabaho, hindi talaga kayanin pag dalawa lang ang gagawa nito. Rock to sa mga e-deliver na items para paninda sa supermarket, dito ipanglagay mo na bago e-display sa loob para ibinta, ito ang bodega ng receiving nila. Yan ang kasabihan, kung gusto mong magtrabaho kahit anong iutos ko sa'yo sundin mo, kung ayaw mong sumunod sa utos ko di umuwi ka. Kaya yung mga trabahante na mahilig magreklamo, lalo na kung hindi trabaho nila, at yung katulad nito dapat limang tao ang dapat gagawa, tapos dalawa lang ang pagawain dahil kulang sa tao, nako kandidato sa terminate, kaya ang resulta lalong kinulang sa mga trabahante. Buhay O F W talaga. Masarap na mahirap akala ng ibang tao, masarap magtrabaho sa ibang bansa. Ang hindi nila alam, bago kumita ng pera dito, matindi munang sakripisyo ang gawin para magkapera, halos hindi nga makapahinga, kadalasan pas mga nagdadala ng trabaho dito, walang ibang iniisip kung hindi sarili lang nila, ang gusto pag-utos tapos agad, para very good sila palagi sa amo. Kaya pag mangibang bansa tayo lalo na dito sa Middle East, halos pareho lang ang pamaraan, kahit hindi mo trabaho ipagawa sa'yo. Dapat limang tao ang gagawa sa trabaho na yan, dalawa lang ang papagawin, palaging nagmadali, gusto matapos agad, pag hindi ka magpakita ng gilas sa mga nagdadala ng trabaho. Maaring hindi na ipatapos ang kontrata e terminate, o patapusin lang ng kontrata at hindi na pabalikin, kaya magsipag, at magtiyaga talaga. Pag gusto pang magtrabaho bawal patamad-tamad, bawal magreklamo, e-enjoy lang ang hirap sa trabaho. Yung sabi nila, kung gusto mong umangat ang buhay mo huwag kang tumigil. Mga tropa, bago ko tapusin ang munting video natin, sana nagustuhan ninyo, at may napulot tayo na onting aral. Mga tropa, maghingi ako sa inyo ng kaonting pabor sa pamaraan ng pagpindot ng subscribe button at notification bell. Maraming salamat sa inyong lahat, mabuhay at bye-bye.